Nabasa ko tong incident report sa ospital. Nakita mo na si Tanggol, nagdalawang isip ka pa rin sugurin ito. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit ang laki-laki ng tiwala sa'yo ng Vice Mayor na yan.
Sige na po. Sige, subukan mo. Pinagbigyan namin kayo. Tapos aasta ka pang prinsipe dito? Talaga?
Para lang alam mo, ni katulong namin hindi mo kalipel sa pamamahay na ito. Finish your breakfast, kid.
Lakas ng kutob ko may kinalaman si Tarok sa nangyari kay Dimples eh.
Tarok! Ako lang may atras sa'yo! Huwag mo idamay pamilya ko!
Anong balita kay nanay?
Nakakulong siya dahil sa mga Guerrero.
Gagawin ko ang lahat para makalaya siya.
Ito yung gagawin mo.
Pero mas delikado ang buhay ngayon doon ni nanay.
Ipunin ninyo mga tauhan natin at susurpresahin natin si Tanggol.
Di ba si Kidlat yun? Yung kumuha sa papa mo? Kidlat! Tanggol! Sis! Habulin niyo! Saan yung dinala papa ko?
Saan? Sa Del Fuego!
Hindi ka namin iiwan. Handa kaming itaya yung buhay namin para sa'yo.
Salamat. Magpapahangin lang ako sa labas. Hindi ako papayag na may isa pa sa inyong mamamatay. Kaya ako magliligtas mag-isa sa papa ko.
F P J's Batang Quiapo.